Mga langga. Magandang tanghali sa ating lahat. So, ayan. Nagsinabawan dahil taglamig. Ayan. So, with rice. Ayan. Ito yung pang food coloring sa rice. Ayan. Ito ay sinabawan na, ang tawag nun, goat. Di man siya kambing. Yung may sungay man to. I mean, yung makapal ang balahibo pala. Ang balat. Yung kambing kasi manipis lang. Ayan. Tapos, gagawa tayo ng asida. Ito ang tanghalian namin. Ay, nila pala. Di naman ako kumakain nito. Buti kung ano to, baboy na adobo. <laughs> So, ayan lang, mga langga. Thank you for watching.